Ang video natin ngayon ay kung paano mag-wiring ng isang SPO outlet, 2gang outlet, isang ilaw at isang switch. Tapos tag-iisa ng circuit breaker. May wire na tayo dito sa supply, 7 piraso, 3 sa SPO, 2 sa tugang, 2 sa ilaw. Ang una natin ikukunik ay itong sa ilaw muna. Ito yung neutral, ito yung line. Dito natin ito i-connect sa neutral papunta dito sa box. Ang sunod, itong line, dito rin sa line. Ito na ngayon yung supply dito. Itong line, dito natin i-connect diretso sa switch. Itong isang wire, ito yung gagawin nating supply ng switch. Ang dulo nito, dito natin ilalagay sa single pole switch. Ito yung single pole switch natin, dito natin yan ilalagay. Itong isang wire naman dito, ito yung gagawin nating return ng switch. Dito yan. Ang dulo naman nito, diretso na ito sa receptacle, magkasama nitong neutral. Ito yung receptacle natin, dito natin ito i-connect sa inner part ng receptacle. Yung wire na manggagaling sa switch, dito natin ilalagay sa inner part. Ang neutral naman nito, diretso na dito sa threaded part. Dito yan. So okay na dito sa ilaw. Yung line pumasok dito sa switch, paglabas dito sa switch, diretso dito sa ilaw, sa inner part. Ang neutral naman, direct na ito nakakonect diretso sa circuit breaker. Papunta yan dito. So okay na tayo dito. Dito naman tayo sa tugang outlet. Ito yung supply ng tugang outlet natin, neutral line. Ang neutral dito natin i-connect sa neutral. Ang line naman dito natin i-connect sa line.
Ito na ngayon ang supply dito sa outlet. Ito yung tugang outlet, nilagyan ko na ng jumper. Ang neutral dito sa may malaking butas, ang line dito sa may maliit na butas. Dito natin ikukunik ang neutral. Ang line naman dito. So okay na tayo dito. Dito naman tayo sa special outlet. Ito yung outlet natin. Tatlo ang butas niyan. Neutral ang isa, itong may malaking butas, line itong may maliit na butas. Ito namang isa dito, groundings yan, para sa ground yan. Pagdating dito sa kabila, yung may level na 20 amperes, 230 volt, ito ang line, dito natin ilalagay. So ito yung line natin, ilagay na natin dito. Itong may level dito na W, dito naman ang neutral. Dito natin ilalagay ang neutral. Dito naman sa kabila, yung may level dito na ground, dito natin ilalagay yung groundings. Itong kulay green na wire. So tapos na tayo dito mag-wiring, ipasok muna natin ito sa box. Tapos dito na tayo sa supply.
So okay na tayo dito. Dito naman tayo sa panel box. Una natin i-connect dito sa ilaw, 15 amperes. Ang wire natin dito, 2.0 mm squared. Ito yung wire natin sa ilaw. Dito natin ito i-connect. <clears throat> Una natin i-connect ang neutral dito sa taas. Sunod, itong line. Dito naman sa 20 amperes, itong para sa tugang outlet. Ito yung wire niya. Una natin i-connect ang neutral. Sunod, itong line naman. Ang sunod, dito naman sa 20 amperes, dito para sa special outlet. Yung breaker natin dito, 20 amperes ito. Papalitan natin ito ng 30 amperes kapag may available tayo. Kasi dito sa special outlet, ang gagamitin natin dito ay 30 amperes na circuit breaker. Kasi yung isasaksak natin dito, appliances na matataas yung power, kagaya ng aircon. So pag may available tayo na 30 amperes dito, 30 amperes ang ilalagay natin dito. Neutral muna ang i-connect natin. Ang sunod, line.
Itong groundings, dito natin yan i-connect sa body ng panel box. Ito, may wire tayo dito green. Groundings ito, nakakonect yan sa body ng panel box. Dito lang natin i-connect sa bolt kasi wala tayong bus bar dito. Kailangan pa nating bumili ng bus bar. Dito na lang muna natin i-connect sa bolt. Sa actual na wiring, kailangan may bus bar tayo dito. So okay na yung wiring natin. Itong 15 amperes para sa ilaw. Ang wire natin dito na gamit 2.0. Itong 20 amperes para dito sa tugang outlet. Ang wire natin dito 3.5. Itong isang 20 amperes para naman ito dito sa special outlet. Ang wire natin dito 5.5. Yung circuit breaker natin dito 20 amperes lang. Kung may available tayo na 30 amperes, 30 amperes ang dapat natin ilagay dito. Kasi yung sinasaksak natin dito na appliances, yung matataas yung power kagaya ng aircon. So ang circuit breaker natin dito dapat 30 amperes. Ang main circuit breaker natin 60 amperes. Ang wire natin dito number 6. So i-test natin kung functional yung gawa natin. I-on natin ang main circuit breaker. Pati itong mga branches sa ilaw, sa tugang outlet at sa special outlet. I-test natin dito kung may power. Itong bulb socket lang ang gagamitin natin. Ayan, at may power naman. I-test natin dito sa special outlet. Ayan, may power. Dito sa tugang outlet. Ayan, may power din. So, functional yung outlet natin. Dito naman sa ilaw. So, functional yung gawa natin. Ganun lang kung paano mag-wiring ng isang SPO outlet, tugang outlet, at isang ilaw na may sariling switch. Tapos, magkakaiba ng circuit breaker dito sa panel box.